Ito, ah, magandang tanghali ho mga kabayan. Ito tayo ngayon, ah, palitiringan na ho natin yung ano, yung yung ulo. Ah, palitiran ho natin ng agila, yung agila ng dagat. Ito, ah, taga ano pa ito kabayan, yung ano natin para lettering, ah, bagong import na naman. Ah, taga Matakong, San Lorenzo.
Shout out sa
Ayan, shout out po dyan sa mga Makali. Sa mga Makali family at lalo-lalo na ho kay Tata Kaloy. Taga Matakong. Saka kay Pinsan Bukoy. Ah, pinsan, pasyal ka dito at nandito yung pinsan mo. Ano ang pangalan mo pa?
Ray.
Ito si Ray Makali. Ah, kagawad ng ano, ng Matakong. Saka shoutout po dyan sa lahat ng mga kagawad dyan sa Matakong. Ito yung design sa ano kabayan, yung kinukopyahan niya yung ano, nasa cellphone na ano, yung ibon. Ibon ata ng ibang bansa yan.
Dapat siya dito eh, manok, mukha ng manok.
Manok. <laughs> Liliputo dito pag sa laod.
Mata
<laughs> Pag sa dagat. <laughs>
matapang, matapang talaga to. Hindi ito bara basta agila lang.
Yan.
Kanaway.
Kanaway ng ibang bansa yan. Ahalin ko sa cellphone ay search ko kung anong mga tano sana yan. Ito bagang dakulang gamgam. Ano nga ito? Ostrich, ang pangit ka pa yun. <laughs> Sabi ko iba na lang.
May papalo ko na yun si Kuya, ano, Dikoy.
Ito, dagdag natin hong ano, dagdag natin viewers ito mga kabayan, si ano, si Ray Makali. Ah, kagawad ng Matakong. Ah, ito yung bangka natin. Ah, kulang na lang ng ano, ng pangilalim. Ah, light light green ho yung ilalim ho natin. Saka ito naman yung kay Pinsan Noy. Ah, ayun, ah, may lettering na rin. Ito, ah, Noy in bill.
Ah,
Ah, seventeen. Ayan. Ito yung isang bangka hong nagawa din ho natin. Ah, bali pang-apat na hong bangka natin ito nagagawa. Nandun ho yung pang-apat. Ah, magpapagawa pa daw ho si Bayaw ng dalawa. Dalawang bangka. At saka si Utol, papagawa din daw.
Trabaho na.
Inali na.
Yeah, matindi yung pagkaisog ka mata kay dilaw sa kay tum pala naman.
Matindi talaga. Talagang pang-littering talaga.
Pagpahiro dyan, Tutoy.
At pagkatapos niyan, mukha talaga manunuka yan.
Tal talagang talagang gamgam na gamgam talaga pero makayan.
May da, may kakada ko.
Ah, kinukuto na tulos oh.
<laughs> No, may naglalakaw na susa. <laughs> Di ka man nga makapugok mo niyan.
Talaga naman.
Eh, ayo pangipon.
Ano?
Wala pa.
Pero nangrarangot ng utong naman <laughs>
Maluyan siya magrangot. Pag si ama ang nagrangot. <laughs>
Ay, ito. <laughs>
Pero itong na, itim na itim ito eh.
Oh, itom na itom yan. Itom na itom yan. Pure na itom atuka.
Mm.
Hmm.
Makakatuwa.
Ito.
Talaga matulis ang mga ito naman.
May baga.
Mm, itim na itim nga.
May itom. May puti-puti sa may
Ayo na yan. Ito, reflex lang yan.
hmm, pure. Hmm, purong itom.
Na. Ano nga po? Ay. Mal malaban mo pala parehas di Gis.
Ah, ito. Ah, ito kabayan. Ah, may ano na, may littering na. Ah, Dikoy eighty-four. Ayan. Yan, dinadali na ni ni Pinsan Makali.
Tinapay. Mamaya na lang.
Ito kabayan, ang mga pinsanin pa namin pala ito.
Mm.
Mga tubong mga San Lorenzo Ruiz. Ayan. Ganda ng pagkadali. Ganda ng pagkalittering mga kabayan. Uh, update lang ho tayo. Hanggang doon sa tuka ng ano, ng ibon natin. Uh, pinapatuyo lang yung itim.
Oo, panood ko daw sa mga tubig. <laughs> Sige. Ay, oh, kasi kay Duwang kay Mayor tapos kay Bay.
Hmm.
Papapanood ko. Ay, meron nga damo.
<laughs> Nadali mo nga si kabayan.
<laughs> Ah, dali.
<laughs>
Eh, masikat ini si ko, ano, si Pinzan.
Nga ito kabayan, oh, yung ano. Ayan. Ah, ano ito? Ah, agila ng ibang bansa dito kabayan. Ito yung napanood ko sa YouTube na magaling maga, ma, magaling tumuka ng ano.
Sabing agila man din yun. Sasabi mo ng kanaway.
Magaling tumuka ng isda. Ayan, ah, wala pa siyang ano. Ah, maya.
Sabi sana dyan yung mata mo ba, yung blue eyes. Tatalpak mo. Tingkad na tingkad kaya ito dyan sa iyo. Ano no? Nahiling mo na ito? Yung blue.
Yeah. Harap talaga kaya nato ka dyan. Kabalyo.
Yeah.
Yan, tama, tama, tama na.
Dinali.
Mauli ka din yan? Dayan.
Diyan. Ah, padiklom ako traporo motor ko.
Ini sa kuya.
Ha?
Puro din yan.
Maski ako kloro, marikikar may lisensya kaya tamang ingat lang.
Hmm, ano, puta di ko sasapalar lisensya ko dyan.
<laughs> Tamang ingat-ingat lang ako.
Ah.
Lalaro pa nga na, ano?
Mga scorpion mga.
May scorpion na kasag. Ay, kaloko.
Alas sais pero napayo gago kay
Kinugba. Kinatang buwaw. Kinabuang mga doon yung
Lalo.
Kaloko.
Hindi ko makakantay.
Nagarapos na. <laughs> So, sa pursado yan.
Naruman kasag ano?
Pursado. Ano? Nagarapuan.
Pala pinano.
Bilog na ito kinakanay.
Yeah.
Daw na itong babay.
Hindi pati dalagan.
Di padalagan.
Na, pinuti na.
Dapat kayong kadi ko, may pamurok. May mo dalagan pamurok dyan ay oh. <laughs> Pwede nang bangibulang yan. <laughs>
Ano ba kagawad o puti ang ano?
Hmm.
Ay, buray lang yan. May arugan pala yan.
Ay, ako ganyan.
<laughs> Kudigo.
<laughs> Ay, kudigo.
Sige, may kudigo.
Oo.
Agila mga ruyan. Pag mga kanaway.
Ah, ito ka ba, ito kabayan yung ano natin, oh.
<laughs>
Yung ano natin, yung guide dito sa ano.
Dapat nagdakop ni sarong kanaway. <laughs>
Inurnuhan ano.
<laughs> Ginawang kudigo. <laughs>
Yan, guys.
Ah, mukha lang talaga kukunin ta.
Hmm.
Yun na, matapang na. Saan pipicturan ko din pag ano.
Limang kilo pa dyan.
Bahadan mo kagawad ito mo, yung baga kagawad oh. Yung bagang sabi ano dito, may mata niya. Tawag ka na.
Ah, may video ko yan eh.
Ama, yalaga to. Oh, ito kabayan, ah, panibagong umaga naman ho tayo. At kahapon ah, hindi ho natapos. At yung panahon kahapon, ah, medyo makulimlim yung panahon. Ah, ngayon medyo maganda ang panahon natin ngayon. Kaya ito, ah, siguradong tapos-tapusan ito bukas ngayon. Ito, ah, pinalagyan din ho natin ng ano, ng YouTube dito sa hulihan. Yan. Ang ganda na ng pagkadali. Ayan, pugi na. Saka ito naman yung kabayan yung isa. Sa tiglilitiringan. Yan, Noy in Bill. Ayan, shout out dyan sa mag-asawa. Kay Noy at Bill. Yan, sa family Bundal. Lalong-lalo na ho sa tiyuin ko dyan sa San Nicolas. Ah, kay Irnani Pabrikante. Ah, shout out po dyan sa iyo. Lalo na ho sa family Pabrikante. Shout out po sa inyong lahat dyan. Ito, ah, malapit ang lumutang yung bangkang pantulingan. Lapit ang malaman kung may tulin ba ang bangkang ito. Ah, magpalo lang ito ng mga anong, ang speed ay mga ano, mga twenty-six. Speed ay kagandahan ng tulin.
Itong kay Kapoy. Hmm. Ito, pag tumulin kabayan ng kainaman, ayun, ma-entry natin to sa mga karera. At dyan sa Bagasbas, next year daw, uh, in, open entry daw. Uh, basi kagandahan yung rabas. Ito, huli ano. Ano naman, uh, kurusan. Ayan, uh, magkahampang na kurusan. Magkahampang na kurusan.
Tapos kasi po yan mamaya.
Apat to, buka mo sa
<laughs> Kulang pa kada guramoy garo.
Isain.
Ano, apat garo guramoy, iyo apat.
apat.
Apat ang garamoy niya ay.
Kami minsan nata- natatanggalan sa apat yan, apat.
Oh, apat ang guramoy ng kurusan.
Iyang maliliit.
Oo.
Oh, ito, ito. Ito apat.
Kulang yan.
Oh, kulang, kulang pa sa ulig oh.
Sinahiling ko doon, ito, kuro lang na din. <laughs> Tigpicturean ko nga, di ba?
<laughs>
Kanya ako tapipira lang ini. Tig...
I-reject, sinahiling ko. <laughs> I-reject na ito. <laughs>
Sabi, iniling mininini si Aki mo.
Ah.
Ilindo niya ako kita anong klase niya ako krusan. Ini pala eh.
Apat ay, apat ang galamay niya na ay.
Tama tama, space pa mga baga, wala ka lang idea.
Egdi, oh, asig di may space egdi, oh.
Ayan baga, oo.
Ni may space egdi.
Wa talaga oh. Ah, anong bagay ni oh. Saro, dua, tulo.
Kaya nga pala.
Oh, yan, sila kula na yan agad oh.
Apat yan, nakatago naman, natatakpan kasi.
Ay, apat.
Oh, apat yan.
Putang ina din. Tatago ta na lang.
<laughs> Apat ang guramay kaya. <laughs>
Pag natanggalan sa duduwa na lang.
Oo.
<laughs> Ano?
Wala sa baba ko yung daga.
Kahit bisa sunudan may duwang talapang mo ay sunudan.
Ano, hiling ko kaya ano? <laughs> At yan, ayusin na mo
Apat ang guramoy.
<laughs> Ay, ito, guramoy ito, nagparatago isa ro pala. True.
Harani nang ma-reject.
Ano na na?
<laughs> Tapag natanggal ang pansaro, di
Pag hindi mata, di pa masunudan.
Hmm.
reject na.
<laughs> Di pa sunudan.
Ay kung matanggal ang pansaro.
Ah, reject na.
<laughs> Kaya di mo dapat apat para matanggalan man, edi good pa.
<laughs> Binilang-bilang pa siya guramoy.
<laughs> Kaya masabi ka, garo kulang ang guramoy ng krusan.
Sunudan, ay basta matanggalan yan ano, ba't sila nagsunudan?
Si Reject na pala siya na drawing.
Good pa.
Reject ang nadadali.
Puta talaga.
Ay kabayan, ah, hindi pa tapos. Ah, mamaya pa natin malaman yung design ng krusan.
Kaya man baga sarili ko pang
Ito naman, Noy and Bill. Yun sa atin. Ah, okay na.
puro ariyahan na yan.
Ariyan naman yan yung lamisa.
Kaya ta, kita.
Na lang talaga pala niya na. Ano kuya?
Mm, ah.
Pag-aayusin pa din talaga mo.
Ah, so, tapos sa paglitering. Yan yung tanigi. Tanigi na parang pating. Yan, ah, malapit ng ano, malapit ng matest drive ito kung may katulinan. Saka itong isa naman, ah, krusan. Krusan ang littering. <clears throat> Duwang krusan. Ito, at saka ito yung ano niya. Ayan, bali, ano yan? Isa, dalawa, tatlo. Apat na kulay kabayan yung ano niya, yung sa littering. Kaya medyo may katagalan yung pagpinta. Ayan, Noy Inbil.
O kuya, pag umang, baratuhon niya.
Ah, itong sa atin naman kabayan, ah, simpleng ano lang, simpleng littering lang. Ayan.
Baratuhon.
Ah, wala nang ano, wala nang masyadong gaanong design. Ayan, simple lang. Ayan, Dikoy eighty-four Kabayan Vlogs.
May sakit.
May pulyo. May ano? Napulyo.
Baratuhon yan. Umang. Umang.
Ah, sa kabila, ah, tingnan natin kabayan. Sa kabila, ah, pulang-pula. Pulang-pula yung ano, yung krusan. Ayan. Ah, hindi pa tapos. At aanuhin pa yung ano, yung mga galamay. Saka yung sipit, ah, tatalain pa. Ito, ah, malapit nang lumutang ito sa dagat. Ah, dalawang bangkang ito.
Kay Rabi, kaya nilabo-labo kan tudok. Dati kay itong kay, kay dati kay itong ano bulan ano bago nabalik.
Oo, bulan pa isman.
Ini, duwang aldaw lang balik tuyo.
Ah, ito kabayan, ah, finish na, ah, finishing na.
Gising na.
Finishing na yung dalawang bangka.
May lang ano, may, may lang paltik.
Ito. <laughs> Yung paltik lang ang nagka-problema. At yung inorderan natin ng paltik, ah, lampas ng dalawang linggo. Pagpunta natin, ah, puputol pa lang daw.
Nag-ubos pa kamo.
Sa, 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 sabay babali daw. Ay sabi ko ay tapusin na muna yung ano, tapusin na yung paltik bago magbali. Maghingi ng bayad.
Dati di ka naghahanap bayad pag kita mo.
Oh, naghahagad bayad na. Ay sabi ko hindi naman pwede.
Kaya ako din maki. Maki kwarta.
<laughs> Ah, ito naman kabayan yung ano natin, yung sa kabila. Yan, kurusan. Ah, ito, hanggang dito lang mga kabayan, yung video natin. Ah, sa next video, yung pag ano ho natin, pag test drive. Pag test drive ng bangkang ito. Ah, abangan ho nyo kabayan, tingnan ho natin kung may tulin man.